15 pesos na lang per liter.
Ang daming bumili.
Dami
Ang dami nang naghahanap ng dishwashing.
nang naghahanap ng dishwashing pero wala pa tayong maibigay.
Kaya lang wala pa.
Ayan mga ka-wonder, uuwi muna tayo, no, kasi tapos na yung ating pag-prepare. Ay, hindi pa pala ito tapos. Shout out pala kay Madam. Ayan, namakyaw na siya mga ka-wonder, oh.
Hello. Oy.
O, di ba yung kanyang powder. O, tapos meron siyang fabric cologne na pabango na perfume, di ba?
Oo, mabango ito, mabango.
Ayan, mabango siya
Na-try ko mabango.
Matagal mo nang ginagamit to, madam, di ba?
Oo, ito.
Matagal na niyang ginagamit niya yan. Ngayon na siya bumili sa atin.
Sa Alaminos ako.
Ayan. Laging bumibili. Sabon Station, Nobo.
Sa tapat ng Nobo.
Ayan. Sabon Station, Alaminos branch. Ayan. Siyempre mga ka-wonder, dito sa atin meron tayong Sabon Station Agno product. Ayan. Oy madam, maulan madam.
Tingnan. Maulan.
Oo nga. Ayun mga ka-wonder, see you sa ating grand opening. Ito po yung ating price. Kulang na lang, no? Ay, 15, imagine 15 pesos na lang per liter.
Ang daming bumili. Ang dami nang naghahanap ng dishwashing.
Dami nang naghahanap ng dishwashing pero wala pa tayong maibigay.
Kaya lang wala pa.
Ayan.
Wala ko lang ay kailangan talaga tanggal.
Siyempre shout out kay Lakay Vlog. Ayan, bro. Ayan, shout out kay Lakay Vlog.
Hey.
Nakatambay.
Kasi ang mura, 15 pesos. Yung isang tatlo, pinakamababa, lima, lima.
Ayan mga ka-wonder, tanggalin ko lang tong ano, no. Ayan, Sabon Station, Agno. Ayan, home care product.
Ako nga isang galon kukunin ko.
Ayan.
Kasi promo.
Siyempre mga ka-wonder, ayan, ito yung ating mga refill.
15, tapos magiging price
Ayan, magdala kayo mga ka-wonder ng lagayan, mga lagayan nyo, magdala kayo, okay? Siyempre, mayroon din tayo nito. Ayan, pangmalakasan, panglinis. Ayan. Okay mga ka-wonder, mayroon din tayo nito.
kailangan sa linggo, meron na.
Ayan. Oo, mga powder. Mayroon dito mga ka-wonder, per kilo. Okay. Ayan, mayroon din tayo mga ganyan mga ka-wonder. Ayan. Ayan. Okay mga ka-wonder, we refill bit plastic. Ayan. Yan po yung environmental friendly ng Sabon Station Philippines.
Pero ito yung agala.
Ayan, salamat po ulit sa Sabon Station Philippines. Siyempre, kay Sir John, kay Sir Perby, Sir Junel, at Sir Joshua sa pagtitiwala sa atin.
Kung sudat ka, tidagalan. Wala ila ko da 25.
Ayan mga ka-wonder. Hanggang sa muli, no? Kita-kits tayo sa ating grand opening for 2023. Ito mga ka-wonder, malalagyan na to. Sunod na araw. Ayan. Maayos na po natin yan. Ay mga ka-wonder, see you sa ating next vlog. Bye-bye!